Pagkain.
Ano?
Uy, pre, tinan mo. Tao galing kanal.
Pulubi, tara punta natin.
Tripan natin.
Oh, yan na naman kayo.
Pre, tingnan mo yung buhok. Kulot-kulot. Payat.
Bawo pa, umalingasaw. Uy, Pulubi.
Tsura man.
Saan mo naman nakuha yung pagkain mo, ha? Ninakaw mo yan, oh.
Nanlimos ka siguro, no? Alam mo kung ako dito? Mga dapat ganito, hindi dapat tulungan eh.
Oo nga, eh, salot kasi yan sa lipunan, eh.
Uy, Francis Luis, tama na yan. Alam niyo naman Pulubi. Grabe naman kayo.
Anong tama na? Ikita mo nga yung itsura, oh. Kakampihan mo yan?
Alam niyo, disappointed ako sa ugali niyo. Alam niyo, nasa malalang sitwasyon eh. Paano pala pag ganyan yung sitwasyon niyo? Ano kayang magiging reaction niyo pag ginaganyan kayo?
Naawa ka sa ganyan. Tingnan mo naman, walang ginagawa kundi manlimos.
Oo nga, anong kakampihan mo, ha? Yung Pulubi o kami? Mga kaibigan mo.
Ano ba kayo? Pinapapili niyo pa ako. Halata namang nasa malalang sitwasyon siya eh. Siyempre tutulungan ko siya.
Tara na nga, pre.
Loko pala to eh.
Hihibang na to.
Grabe kayo. Ah, Jeboy, ito na yung pagkain mo. Huwag ka mahiya.
Uy, maraming salamat po ah.
Sige, huwag ka mahiya ah. Kumain ka lang kumain. O siya, kunin ko muna yung damit mo ah. Ah, Jeboy.
Jerwin!
Te. Oh.
Bakit may pulubi dito? Ha? Bakit pinapasok mo? Baka mamaya pag nakawan tayo niyan.
Te, hindi naman po ganun si Jeboy. At hindi niya po gagawin yan. Opo, mukhang mabait naman si Jeboy eh.
Te, huwag po kayo mag-alala. Hindi po ako masamang tao.
Sure ka, Jerwin, dyan, ha?
Opo, hindi po ganun si Jeboy.
Siya, sige. Pasok ko sa kwarto. Ikaw bahala dito, ha?
Sige po, te. Salamat, te. Jeboy, kumain ka lang kumain ah.
Jerwin, mukhang ayaw sa akin ng ate mo. Aalis na lang ako.
Hindi! Ano ka ba? Ganun lang talaga yun si ate. Tsaka, syempre, una ka pa lang niyang nakita, magpakabait ka lang. Tsaka, ito pala yung ano mo damit. Pero tapusin mo muna ang pagkain mo bago ka maligo.
Maraming salamat po. Sir, pahingi pong tubig.
Ah, sige, kukunan kita ng tubig.
Thank you po.
Tara, pre. Asan na ba si Jerry? Uy, pre. Tingnan mo yun, Francis, oh. Di ba yan yung Pulubi?
Ang lakas talaga ng loob niya, no?
Ginagawa niyan dito. Hoy, Pulubi.
Ano sa tingin mo ginagawa mo? Balak mo pang nakawan ni kaibigan namin, ha?
Hindi ko magagawa yun.
Ang angas nito, oh. Bagong ligo, bagong gupit. Anong akala mo? Bakit naligo ka? Ang bango-bango mo na. Hoy, pulubi ka pa rin. Amoy kanal.
Kahit anong gawin mo, kahit anong bihis mo, pulubi ka pa rin. Hindi na magbabago yun. Tandaan mo yun.
Uy, Luis!
Pulubi ka lang.
Francis! Ano naman yan? Lagi na lang kayong ganyan na. Alam niyo kung wala kayong magawang tama, umalis na lang kayo.
Ano ba, Jerwin? Ano ba to? Ano ba to pinagtatanggol? Kita mo nga eh. Pulubi lang to.
Eh, mas mukhang tao pa nga ang pag-uugali niya kaysa sa inyo eh.
Nagsasabi na ito.
Pero ano nangyayari? Ba't naman inaaway mo yung mga kaibigan mo? Alam mo, mula pagkabata niyo pa lang, magkakaibigan na kayo. Tapos, aawayin mo lang dahil dyan sa Pulubi na yan?
Eh, eto eh. Lagi na lang ganyan sila eh. Ang mga kaibigan ko nga, mga masasama naman ugali. Di ko naman to-tolerate yan.
Ay nako, mga away bata. Ayusin niyo yan, ha?
Uy, Jerwin, mag-isip-isip ka nga. Huwag ka na mag-aksaya ng oras para dito sa pulubi na to. Wala nang pag-asa to eh.
Alam mo kung ako sa'yo, kinig ka sa ate mo. Hindi yung kung sino-sino yung pinapatulog niyo sa bahay niyo.
Francis, Luis, umalis na lang kayo. Ayoko na kayong maging kaibigan.
Ganun pala.
Alam mo ikaw, nakita mo to? Sa susunod na makita kita, iampas ko to sa mukha mo.
Tama na yan. Ayoko na kayong maging kaibigan. Umalis na kayo, mga kupal.
Ah, Jerwin, maraming salamat talaga ah.
Ah, ate, pwede ka bang makausap?
Oh! Bakit? Ano yan?
Baka pwedeng mamasukan dito si Jeboy bilang katulong. Pero, huwag ka mag-alala, ate. Ibabawas ko sa allowance ko yung sahod niya.
Hindi. Hindi naman ako nanghihingi ng bayad eh. May matulugan at makain lang ako araw-araw. Sapat na ako dun.
Yun naman pala eh. Bait pala naman ito ni Jeboy. Sige, walang problema.
Sure ka?
Oo.
Sigurado, ate.
Doon mo na lang siya patuloyin doon sa maids room.
Ah, ganun pala eh.
Thank you, ate ah. Tara.
Sige, ate, salamat.
Ha?
Siyempre, si Jerwin.
Uy!
Ano?
Ah! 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 Uy! Ayan, ano ba yan? Aray!
Ano? May inaantay kang kaibigan? Ano? May inaantay kang kaibigan? Ano akala mo, tutulungan ka ng pulubi na yon?
Aray!
Talagang pinagpalit mo kami sa mabahong pulubi na yon, ha?
Uy!
Oh, si Jerwin!
Ha?
Jerwin! Tumayo ka!
Jerwin, okay ka lang? Ha? Kayo, ano bang ginagawa niyo dalawa? Ha?
Jerwin, bakit pinili mo yan kaysa kami?
Francis Luis, huwag niyo mamamasamain pero mas totoo pa sa inyo si Jeboy eh. Naging totoo siya bilang kaibigan ko.
So ano yun? Kakalimutan mo na lang pinagsamahan natin? Ha?
Eh kayo eh. Puro lang kayo kasiyahan. Puro lang kayo bisyo. Tsaka 'di ba, kayo naman yung nagdesisyon kung anong pipiliin ko, kung sino pipiliin ko.
Tsaka isa pa, mula na maging magkaibigan tong dalawang to at hindi na sumasama sa inyo yung si Jerwin. Hindi na siya nagbibisyo, umuwi siya ng maaga, nag-aaral siyang mabuti, hindi siya nagbubulakbol. Dapat magandang impluwensya kayo eh. Dapat magpasalamat kayo dito at nagtitino tong kapatid ko. Dapat ganun din kayo.
Sorry. Patawad, Jerwin, Jeboy. Hindi namin sinasadya talagang. Nagalit lang kami. Hindi namin napigilan yung sarili namin.
Pasensya ka na, Jerwin, ha? Pasensya ka na rin kung ano yung trato namin sa'yo.
Okay lang yun.
Yan! Kaibigan kayo, nag-aaway-away kayo.
Umayos na kayo.
Oh, gusto niyo na sa bahay. Merienda kayo doon.
Tara na.